Maayong adlaw, boy. So nainingon si Boss Jmar Peñaranda. Boy, please ko video ani be. So karon padulong ta dito sa tindahan kay naa tay sakyanan nga video. So this is twenty twenty-three nga Toyota Raize. So, ato atoon, boy. So ari ta maagi diri sa gamay kang dalan no, nyaman ato makita isang kaning padong sa ilahang kuan, padong sa ilahang opisina. So daghan na sila unit, boy. As, as you can see, makita na nimo. Pero ato ang tumongan ni kato na si kanana kato ay Toyota Raize.
Kani day ka unit, boy, this is twenty twenty-three nga Toyota Raize one point two displacement automatic transmission. As you can see, gwapo kayo. This is Cebu unit and for, uh, three years registration. So hayag kay fog lamp. Dayon ang iyang headlight is grabe kahayag, boy. So yung makita, baga kani siya ligid og original nga yanta. So Bridgestone na to ang ligid. Ang gamit at ang sukod ani nga ligid is two hundred five by sixty-five by sixteen. Okay, so this is dual V V T I nga sakyanan. As you can see, naa pa gyud siya uh, kuan kanang accessories nga garnish sa iyang door handle. So dili lang sa atubangan, naa po na garnish sa likod, the same time dili sa iyang fuel, pero naay gamay garas, boy. So mao makita kanang iyang garas bisag brand new pa nitong sakyanan. Dili gyapon nato malikayan, boy, no, nga uh, naay mga garas-garas sa tuang sakyanan. So ang sa likod nga part is lovely kaayo, sinaw kay ni siya sa tanan niya, moatras ka di ka makuyawan kay naa siya backup sensor. Naa na siya mga accessories diri dapita, boy. Mo naka-advantage niya. So kung ato ang ablihan ang pultahan, mao ni ato ang makitaan. Okay, so nindot pa kay sulod, limpyo pa kay sulod, naa na siya matting Raize, dayon mao ni makita sa iyahang steering wheel kung ari ka sa likod sa iyahang wow, mao na makita, boy. So lovely kaayo ni. Kani nga unit eh, this is all power. Then naa na siya retractable sa iyang side mirror, imo na makita. Diri po sa pikas naka traction control na po ni siya. Niya man sa iyang steering wheel naa na mo siya ay kanang mga options, pwedeng mga uh, button para pisit-pisliton nimo samtang nag-drive ka. This is touchscreen ang iyang head unit. Niya man uh, ang iyang shifter is automatic with plus minus. So ato asang pan ay dili sa dili ni siya moandar ba kung dili nimo tumban.
To asayon ba ya?
Ay nayin sa tanin tukar, boy, para likay tas copyright niya paminawan na every time mag-change ka, oh.
So mao na siya, boy. Uh, mileage of this car is thirty-nine thousand. Automatic transmission with kuan shifter uh, with plus minus lever. Naday. Okay, dayon volts sa sa kanan, pwede pa ka charge diri. Then kani cup holder. Okay, so siga na. Mao ni ato ang Sakyanan.
Try na to function boy. So functional diri sa pikas, functional. Then diri pod sa likod, functional ra siya. So aris akong kinalikuran boy. So functional ra siya, functional.
Dayon. Tanawa.
Mo close open ra siya boy. No, once nga nanana ko, di siya kagawas ang hangin. So kana balik gawas hangin.
Okay.
I-lock na to ang window boy. Testingan na to kung function ba. So kana wa gyud function. Kay gi-lock naman ako ang sa window. Karon boy, mabalhin na sa diri sa may makina.
Ah, makina. Sa engine boy. One, two, three, one, two, three.
So kani boy, nana ko dire, larga bola na ang unit boy. Nag-send ko picture gatuwad pa gyud kay akong siyang giingnan nga nag-edit na ko. Pero ningon siya, salamat boy, wa ko kahuwat dire, di na jud nako dayon ang unit. Mo na nag-send sa uh, kuan, nag-send sa dito og resibo dan kana ipakita niya man, balikan na mo ugma boy. So wa ko mahimo kay nagingon ko nga uh, dili man dali ang pag-edit o pag-video boy, pag shooting. So wa siya kapaabot, uh, mao na ato ang nahitabo. So reply tag agoy, five thousand ko niyang mileage iyang napalit. Dayon ko same ra dire. Mao to ako na lang siya giingnan, congratulations boy, nindot ang price imong napilian. So wa wa tay mahimo kay it's kuan man, it's buyer choice man kung siya gusto paliton mo na larga bulan lang siya boy. Kani ato na lang gi-edit para open for sale na ni sa uban.